Mukhang nananadya din to si Amo eh. Kakarating lang niya. Sabi niya, matulog ka pa, bakit gumising ka na? Sabi ko nga, twenty minutes lang ako natulog. Sabi niya, wala ka kasing pera, kaya masakit ang ulo mo. O, diba? Gago lang. Sakit na nga yung ulo ng tao, wala pang ano, wala pang awa. Sabi ko sa kanya, sige, bigyan mo ko maraming pera para hindi na sumakit ang ulo ko, diba? Ganun lang yun. Wala man binigay, maski peso ako pag ginugulangan. Ay, nako. So, hi guys. Medyo may sipon pa rin ako. At hindi naman ako inuubo pero may plema. Uh, kakagising ko lang actually. Sabi ko kay amo ko kanina, uh, matulog muna ako kasi gro- grabe, sobra talaga yung sakit ng ulo ko. Actually, mula pa to nung Friday na masakit siya. Then, usually, hapon, sumasakit siya. Then, parang hindi ako nakakatulog kasi sobrang sakit. So, actually, kanina umaga, medyo masakit din siya. So, ininuman ko siya ng Panadol. Sabi ko kay amo, uh, matutulog ako kasi nga masakit yung ulo ko. Saka pag uminom talaga ako ng Panadol, uh, inaantok ako. Sabi niya sa akin, maghanap ka nga ng ano, sabi niya, uh, you find another swimming team, sabi niya. You have to join and swimming every week, sabi niya. Because uh, after, um, na-notice daw niya na after nung swimming lesson ko, lagi na lang ako nagkakasakit. Like, masama lagi yung pakiramdam ko. Tsaka, nalalagas na naman yung buhok ko. Kasi nung nagsiswimming ako, nakikita na naglilin yung katawan ko, yung parang maganda daw yung dito ko. Ngayon, bumabalik na naman sa tumataba na naman ako. Tapos, um, kumakalat na naman yung buhok ko sa sahig, sa C R. Sa kung saan-saan na naman kumakalat yung buhok ko. Sabi niya, uh, healthy daw ako kapag nagsiswimming ako. So, ayun. Sabi ko, ay, winter pa kasi, March pa lang. Actually, nag-start naman na yung ano, yung swimming ulit. Kaya lang, ayoko kasi ang ginaw pa. Tsaka, pag winter, gusto kong mag-hiking. So, pag summer, walang ginagawa. Kasi nga mainit. Uh, mahirap mamundok. Tsaka wala na akong kasama pagka mainit kasi ayaw nilang mag-swimming. Ay, mag-swimming. Ayaw nilang mag-hiking pag mainit. So, yun, gusto kong mag-swimming. Sa, sa summer na siguro mga June. Si Amo. Ang kulit, mag-join daw ako kasi uh, parang healthy daw ako nung nagsiswimming ako. So, walang, <laughs> dahil napapansin si amo ko.
Kaya lang talaga, grabe, sobra talaga yung sakit ng ulo ko this ano, few days. Hindi ko alam kung dahil yun sa sinusitis. Pero para siyang ano, nung una dito, parang nafe-feel ko yung skull ko. Yung dito, nafe-feel ko siya, parang, parang numipis yung ulo ko, guys. Hindi ko alam kung bakit. Feeling ko parang natatakot ako, baka ma-stroke ako, parang ganun. Tapos, na, nung ano naman, isang gabi dito. Tapos kagabi, kagabi talaga, yung half ng ulo ko sobrang sakit. So, mga ganyan. Pati yung mata ko masakit na siya hanggang dito. Pero, sa kabila naman wala. Hindi ko lang alam kung dahil yun sa sinusitis o dahil sa sinisipon ako nga. Ah, barado kasi yung dit, yung kabilang part kasi barado. Yung dito lang yung may, may sipon, parang ganun. Tapos, dito naman wala naman siya. So, pagka madami siyang ano, madami siyang sipon, doon din, parang binabarina yung ulo ko yung ganun. No, di ba barado yung dito banda? Dito okay naman. Saka sensitive siya, nilalagyan ko siya ng inhaler. Parang, lagi naman akong gumagamit ng inhaler. Uh, mula noon pa kasi nga may asthma ako. Pero ngayon, pag nilalagay ko yung inhaler sa ilong ko, sensitive siya, parang ayaw nang tanggapin. <clears throat> So, hindi ko talaga alam kung ano nga ba yung gagawin ko. Basta masakit siya. Dito half. Pero dahil uminom ako ng Panadol, saka natulog ako, medyo nag-okay naman yung pakiramdam ko. Yun nga lang, barado talaga yung kabila. Tsaka, tsaka parang ano, hindi ko siya ma-explain kung, ah, para parang, parang may maga or something. Basta yung mata ko na andito, masakit siya. Dito yan eh, ganun. Tsaka, tsaka dito. Sakit siya half. Medyo, ayaw ko lang maging paranoid, no? Kasi nga, pwede naman mas, pwede kasing ma-stroke eh kapag uh, kalahati or due to sinusitis. Hindi nga lang ako pwedeng magpa-hospital kasi baka magstay na naman ako sa hospital eh kung i-C T scan ako. Kasi nga masakit ang ulo ko. Uh, hindi ako makakauwi. Check up kasi ni Amo bukas. So, hindi ako pwedeng magstay sa hospital at ako lang yung kasama niyang pupunta. Bukas kasi nga ayaw niya ng mga anak niya. Ayaw niyang kasama kasi magugulo daw sila. At least, pag akong kasama niya, syempre susunod ako sa gusto niya. Ganun yun. Kahit na may paliwanag ko sa kanya yung sasabihin ng doktor, siya pa rin ang masusunod. Syempre, katawan niya yan eh.
So, yun, parehas kaming <laughs> may sakit ng dalawa. Sa kanya kasi yung ubo niya, inabot siya ng ano, Chinese New Year pa yun ah. Um, eleven? February eleven nung inubo siya. So ako, two weeks. Kasi Friday to ng ano, nung last ano eh. So dalawang linggo na akong walang akyat ng bundok, walang swimming dahil nga sa grabe yung ubo ko. Pero ngayon wala naman ang ubo. Pero yung sakit ng ulo ko andyan pa rin. Ayoko naman mag-swimming at alangan ano, sa swimming pool kasi, siyempre madaming tao, pag inub-, umubo ka, di ba may plema ka, di ba? Alangan saan mo iluluwa. Pwede naman, may, kasi may, may side naman na ano, kaya lang nakakahiya. Tsaka sagabal din para sa akin. Kahit gustuhin ko man, actually maganda talaga yung swimming para sa akin eh. Kasi ngayon nga, katulad nga ng napansin ni amo ko, I feel healthy kapag nagsiswimming ako. So, isang buwan na rin ako walang swimming. Dahil nga, uh, nag-hike ako, so minsan pagod na, ayoko nang uh, mag-swimming. Pagka pagod na sa bundok, tapos magsiswimming ka pag ano. Swimming lang ako kapag uh, hindi ako pagod dyan. Itong, itong winter na to, ah, kasi sobrang, ah, kahit sabihin natin na medyo, hindi kasi maligamgam yung tubig eh. Light lang yung ano, yung warm ng tubig. So, pagka ano, maginaw pa rin siya. So, hindi siya tama sa nararamdaman ko ngayon. Kung warm sana, okay okay. Masarap maligo ng ganon. Masarap magbabad sa tubig pagka warm. So, hinihintay ko mag-summer para makapag-swimming na ng maayos. So, actually, gusto ko nga rin maglaro ng <laughs> tennis. Kaya lang nga, dahil sa inuubo at sinisipon ako, ayoko naman uh, pumunta dun sa court para lang, ano, baka mahawaan pa yung mga kasama ko. Mahirap na kasi nagtatrabaho. Mahirap magkasakit ng may trabaho. Uh, abala. Saka maliban sa abala, syempre, may sakit. Dito kasi pag helper, kahit may sakit ka, kailangan mong magtrabaho eh. Halos na lang hindi mo kayang bumangon. So, napakahirap ng nagtatrabaho ka ng may sakit. Parang ako, masakit ang ulo ko. Pag naglinis ako, tumuwad-tuwad ako dyan, may kinuha ako, nagluluto ako. Grabe, sobrang sakit. Saka, yung inuubo ka, sinisipon ka, tapos magluluto ka, diba? Ay, grabe, padusa siya. So, Kung pwede lang, bawal magkasakit. Anyway, kahit wala ka ng trabaho eh, mahirap magkasakit. So, yun lang. Ang hirap magkasakit, lalo pat O F W, hindi ka pwedeng, actually, pwede ako matulog mga fifteen minutes lang, ganun lang. Unlike pag nasa Pilipinas ka, the whole day, whole night, bahala ka dyan, pwede kang mahiga, pwede kang matulog anytime. Pero dito sa amin, kailangan namin magdusa. Kailangan pahinga, konting time lang. Tsaka ano eh, hindi naman ako maraming trabaho. So, kailangan lang talaga ng kausap ni Amo. Tingnan mo, pagising ko wala na siya kasi nga na-bored siya. Sa bumaba siguro kung saan na naman yun gumala-gala at wala siyang kausap. Sinara ko pa naman yung kwarto ko kaka matulog ako. <coughs> Mm, ganun na. Sorry. Ganun na lang yung ubo ko guys. Pero as in talaga, ito parang wala siyang hininga. Dito lang ako humiga, saka sa bunganga ako, tapos nagdaldal pa ako. O, diba? <laughs> So, yun lang. Thank you, thank you so much sa panonood ng mga wala akong kwentang video. Gusto ko lang i-share yung mga nararamdaman ko. Ganun. Hindi kasi lahat ng oras maganda yung share ko sa video. Maganda yung share ko sa vlog ko. Kasi hindi naman lahat ng oras is okay tayo, diba? So, yun lang. Realidad ng buhay sa um, isang O F W. Bye guys! Thanks for watching! Pasensya na kayo sa mga vlog kong walang kwenta.